Lawin yan. Lawin natin dyan.
Tubig oh. Ang palaya natin masate. Kasi Jimboy nag ano. Puno ano. Ay, labas na siya masate oh. Ito, yes. Ilang araw na to yon, boy? Ang palaya natin, ilang araw na yon? Okay, magandang hapon mga ate. Galing kinuha ko yung mga kadiskarte boys natin doon sa construction natin. Kasi ano man sa ate, magbisita, bisitahin natin yung farm natin mga ate. Grabe ito kasi, grabe yung ulan. Mga ilang araw mga sa ate. Sa ano yan, sa Bagyo. Sa Bagyo yan mga sa ate, yung ulan na yon. Kaya hindi pa namin nabisita doon yung farm natin. Yung problema doon mga sa ate, baka na-damage yung mga tanim natin ba. Mga ilang araw na kasi. Kahapon di kapunta, tapos ngayon di nakapunta. Ngayon mga sa ate, nagbili kami ng ano, pataba dito sa ano, sa may Pacifica. Nabili tayo ng pataba para sa ano, lagyan natin ng pataba yung ano, mga bagong tanim natin, yung ampalaya natin, at saka yung mga atsal masate. At saka eh, tingnan natin masate yung direct seedling natin, yung ano, direct planting yung ano natin, yung ampalaya kung nakalabas na. Kasi noong unang araw, tiningnan natin, medyo lumabas na siya masate, mga ano, nakahaba ba? Ano, kahaba na yung labas niya. Tapos tingnan natin ngayon. Problema kasi ba, palaging umuulan, baka na lalanta masate. Bili tayo dito ng urea, tapos complete at saka potash yung binili natin. Baka apply natin sa mga abono. Kaya ngayon masate, dito na lang natin paglagay ng ano, pataba yung ano, mga tanim natin doon. Kasi yung iba kasi, maano pa, matamlay masate dito nga sa Jimboy. Iba ko lang na kompleto yung binili niya. Kasi ating tuloy sa iyo ng koleksyon sa masate. Kompleto ba eh?
Oo.
Oo. Kano lahat?
555.
555. 555 masate. Koleksyon? Naka-koleksyon kayo, naka-bili man ng ano?
Oo.
Snack.
Kulang pa ng ano, 300.
Kulang pa rin. <laughs> Sige, okay lang. Sige. Biyernes na ron.
Oo.
Sige, masate yung ano natin. Delivery sa ano natin sa Lunes pa yan. Tapos koleksyon karon. Oh, snack tayo. Ano?
Yes pa. Init kami sa banana cue. Banana cue ang snack namin. Bye-bye.
Ang paganda ng balat.
Paganda ng balat?
Banana.
Ah, banana. <laughs> Gutom, mga sate. Galing ako nag-grass cut doon sa ano natin, sa bodega. Kasi sa atin, Jimboy, nagkabit ng mga roll up doon sa ano natin, project ni St. Michael. Panoorin nyo, mga sate, makita sa isang channel natin, Guapito Madiskarte. Yung ma-upload na. Bali, kinuha ko lang sila eh, kasi mag-ano kami ngayon, bisita sa farm. Waray na gud, waray na gud harbisonon, boy. Waray na harbisonon. Ubos na.
Ulan na rani ron.
Baho na lang ito eh, tubig na. Pero kan pahuway ito, ano?
Wala na sa ulan.
Oo. Para Disyembre ini, kung bakit ito limpyo. Ma-wash out, baga maulan man. Sige la.
Tunawon na.
Bahala na lang. Kung di naton tunawon liwat, bangin masirak it buwas. Okay, welcome, mga sate. Nandito na tayo sa farm. Pero problema ngayon, mga sate, medyo maulan siguro, oh. Kung dili natin tunawin, baka naman ito, ano din, iinit bukas, di lagot yung ano, tanim natin. Kaya, grabe kasi yung ulan ng mga araw, mga sate. Dito doon na magkuha kuan. Ay, naman tubig. Uy, aba, dama yung mga kuan din eh, lata.
Puno na naman. Puno palit.
Kusog, kusog man ang ulan kayo. Kita, oh. Puno nga, mga sate. Malakas nga yung ulan, mga sate. Puno.
Ah, may mga ano sa plat mga sa atin, may mga tubig. Kuha mo ito yung buta. Tubig, kung mga yan.
Oh, tubig na ito.
<laughs> Buhay na buhay natin tanan mo. Yung mga maliliit natin mga sa atin ano. Buhay na buhay. Okay lang itong ganito mga sa atin. Yung tubig nandiyan na sa ano plat, sa baba. Basta lang din maabot sa taas. Kaya bunuhan na natin ito, mga lagyan na natin ng pataba ito. Matamlay. Sige. At doon ako ang tubig, boy.
Puro ito bilang.
Matagdawla.
Oo. Okay lang ganito mga sa atin, basta lang di makaabot. Ay, ablihan tayo ito, boy, dida, boy, oh, para makagawas yung mga tubig, ano.
Ah, apaw.
Yan, hindi ka na magkakabo. Hindi ka na magkakabo niyan, di.
Ha?
Hindi ka na magkakabo.
Lagpas sa gulong.
Kaya hindi lumutang yung mga gulong.
Ah, di na lutang yan. Ano na yan? Nakasiksik na yan. Ay, nabaha ko mga inin, boy. Kaya ang aton kuan dito, oh. Ay, dili ka plugo ang tubig nila nga di.
Hindi na magsampo ko na
Hindi nakatakbo doon. Ito yung problema.
Hindi naman.
Lawin yan. Lawin natin yan.
Tubig, oh.
Para malaing asin dito.
Lalagyan mo pa ng ano.
Sige na. Isang latang, ano, sardinas. Oh, na. Hulog na. Bilisan mo ka baka maabutan tayo ng ulan. Mong sayangin yung ano. Huwag i-ano sa dahon dito ha. Yung puno lang talaga lagyan mo.
So,
Matay yung iba no.
Matirang matibay na lang yan. Panahon kasi ngayon masate, hindi ano. Ang palaya natin masate. Kasi Jimboy nag ano, puno, ano. Yan. Tingnan natin masate yung ano natin, yung mga liso na ano, direct natin. Tingnan natin. Ano siguro ah. Ano siguro? Lumalabas na. Yan siguro. Yan itong iba. Ay, labas na siya masate oh. Ito, yes. Labas na. Lagyan na natin ng ano, bunot. Yung iba. Ayun, saan kaya yung iba? Ito dito. Bayaan muna natin yan. Okay, good job. Yan, klaro naman sa atin oh. Basta lang hindi naman ano, may babad na sa tubig, okay na yan masate. Next week to mga sa ate. Baka lumalabas na. Labas na talaga, totally labas. Meron na ano. Ilan-ilan pa lang. Next week abangan tayo mas next week masate. Ilang araw na to yun, boy? Ang ampalaya natin, ilang araw na yon? Tatlo? Sobra na? Apat? O lima? May lumalabas na. Masate, konti-konti, konti-konti lang. Ayun, damo ito. Ito lang. Good. Direct na lang kayo, nandiyan na ulan masate oh. Na-direct na po natin masate. Tingnan nyo masate yung kalukuhan ni ano, toilets. Pati pa naman yung sumisibol yung masate. Nilagyan ng ano, pataba. Siguradong patay yan. Tanaw. Kasi dito oh, nilagyan niya. Ngayon pinakuha ko yung mga ano. Wala talagang kwenta to. Karasala. Vlog ko na lang ito para matuto to. Tingnan mo ito.
Wala na.
Kalalabas pa lang oh. Nilagyan ng ano, yung pataba. Tumatawa ka lang ah. Ta. Ubos na. Sabi ko, yung lalagyan mo, yung mga ano. Right, salay ka dito. Kung itong plat na ito, may marking may size, mamatay nga na ito. Wala kang sweldo, kaltas yung sweldo mo ha. Alam mo nga ano pa lang yan. Kasi sibol pa lang, nilagyan mo ng pataba. Time's up. Yan. Kaltas yan mga sate.
Tapos naman sa ate. Sa ate, tapos naman sa ate. Hindi bumagsak yung ulan. Natapos natin, dinanirect na lang natin. Yun pala, hindi bumagsak yung ulan. Kaya babay mo na lang. Boy, boy, babay, boy, babay, boy. Kaya maglubat na tayo.
Bye, see you next vlog.
Oh, lubat na. Tulets, tulets. Babay. Trabaho mo ha. Ayusin mo. Kailangan mag-pray ka nga hindi mamatay yon. Kaltas. Isang taon yan. Ha? Thumbs up na, thumbs up. Yan. Kaltas na sa ate. Okay, babay na sa ate.